Sa puso ng Mindanao, sa pagitan ng ilog at bundok, naninirahan ang mga Maguindanaon. Tagapag-ingat ng mayamang wika, kultura at kasaysayan. Ngayong araw, tampok natin ang isang kwento ng isang mag-aaral mula sa tribong Maguindanaon na kasalukuyang nag-aaral sa MSU IIT. Kanyang ibabahagi ang mga hamon patungkol sa wika, kultura at lipunan sa makabagong panahon. May mga pagkakataon na ang pakiramdam ng pagiging iba ay nagiging mahirap. Ngunit sa kabila ng mga hamon, natuto tayong magtagumpay at magpatuloy. Si Arij, isang Maguindanaon mula sa lungsod ng Pagadian, ay kasalukuyang fourth year student sa kursong BS Metallurgical Engineering sa MSU IIT. Sa unibersidad na karamihan ng mga estudyante ay Maranao, siya ay kabilang sa mga ilang Maguindanao na nag-aaral dito. Hindi ito ang unang pagkakataon na naramdaman ni Arij ang pagiging kakaiba.
Actually, in Pagadian, although daghan mi nga Maguindanao didto, in all of my classes since grade 1, I am the only Muslim. So, I really have to adapt sa akong classmates.
Dahil dito, natuto siyang magsalita ng Cebuano, isang kasanayang nabuo mula sa pangangailangang makibagay at makaintindi sa mga kaklase. Ano nga ba sa kanya ang ibig sabihin ng pagiging isang Maguindanaon?
So, for me, napaka-importante ng pagiging isang Maguindanaon dahil aside sa isa ito sa aking nakagisnan na sa aking paglaki at ito na rin ang aking nakasanayan, ito rin ang parang nagdidikta kung ano ang gagawin ko, kung paano ko kikilos sa isang lugar, kung nasan ako, at kung paano ko nakikitungo sa ibang tao na nakakasalamuha ko.
At syempre, hindi maaaring hindi pag-usapan ang mga pagkaing tanging sa kanilang kultura matitikman. Bilang isang Maguindanao na nag-aaral malayo sa kanilang tahanan, tiyak na namimiss ni Arij ang mga pagkaing ito na siya ring nagpapaalala sa kanya ng init ng pamilya at komunidad.
Ang first is for breakfast. Usually, we have what we call tapay. So tapay is a fermented rice. It's a sweet fermented rice which is coated in, I don't know what leaf it is, pero sa leaf gyapon siya ina-coat. So that is usually eaten for breakfast. Next is pastil, as what I've mentioned. That is also eaten during breakfast food, usually sa amoa back when I was at home.
One misconception po diay kanang magkakita ninyo nga baligya sa TikTok, that is not pastil, that is kagikit. Because when the ulam lang, it's called kagikit. When it is with rice na in a leaf, in a banana leaf, that is already called the pastil.
Sa kultura ng mga Maguindanaon, isa na rin ang paglalala ng banig at ang inaol sa isa sa mga sining na may malalim na kahulugan. Ito ay hindi lamang gawaing pangkabuhayan o kagamitan sa tahanan. Ito ay bahagi ng kanilang pagkakakilanlan bilang isang katutubong pamayanan. Ang mga banig ay nilikha gamit ang makulay na dahon ng pandan na maingat na pinatuyo, pinapantay at pinapakulayan. Bawat disenyo, bawat linya ay may kwento. Mga simbolikong kumakatawan sa kasaysayan, kalikasan at paniniwala ng kanilang lahi.
Inaol kay kuan na siya, kanang malong nga kanang hand woven bitaw. So kanang usually gina-wear sa mga elders during kanang wedding.
Ang mga sayaw, kultura ng mga Maguindanaon ay nagpapakita din ng kanilang mayamang pamana na binibigyan diin ang pagiging maharlika, kahinhinan, spiritual na tradisyon at katatagan sa pamamagitan ng masining na galaw at makahulugang kwento. Bilang isang Maguindanaon na nasa isang lugar na may ibang wika at paraan ng pakikipag-usap, madalas na maranasan ni Arej ang hindi pagkakaintindihan. Dahil sa language barrier, may mga pagkakataong nami-misinterpret ang kanyang sinasabi o nag-a-assume ang ibang kapwa niya estudyante na siya rin ay isang Maranao.
Kay being a Maguindanao here in IIT, kay may minority ra jud mi diri actually, kay ang kadaghanan diri kay mga Maranao. So ang amo jud major nga murag challenge diri kay whenever we face a Muslim pod nga sister or brother, ang automatic nila nga response sa amo, magmaranao pod na sila. Nya lahi man na ang Maranao ug Maguindanao nga language. So dili jud mi kasabot totally. Makasabot mi gamay lang, context clue siguro, pero kung kanang conversation na, then daghan na kay sa yaw mo ana pa mi nga, "Ala, sorry, dili ko Maranao po, balik pa na from the start." Kay ilang assume, ang ilang pag-assume man gud kay tanan nga Muslims here kay Maranao jud, sa mao nang isa ka kuan language barrier. However, sa uban nga language like Bisaya, okay ra mi. Kato lang kung maka-face mi og like Maranao nga mga sisters and brothers.
Bilang kapwa estudyante, anong mga alternatibong solusyon ang maaari nating gawin para matulungan ang mga Maguindanaon na tulad niya na mapanatili at maipahayag ang kanilang kultura dito sa IIT?
Bilang mga kapwa mag-aaral, maaari nating tulungan ang mga Maguindanao sa pamamagitan ng pag-oorganisa ng mga cultural events kagaya ng pagsasagawa or pagsa-celebrate ng Maguindanao Culture Day upang mas maipakita natin ang kagandahan ng kanilang sining at tradisyon. Maaari din tayong bumuo ng mga student organization na siyang magsusulong sa kanilang kultura at pagkakakilanlan. Maaari din tayong bumuo ng mga talakayan patungkol sa kanilang mga kultura at ating isingit sa mga klase at sa mga seminaryo upang mas maunawaan ng lahat kung ano talaga ang kanilang kultura at ang kanilang pagkakakilanlan ng kanilang katutubo.
Siguro bilang isang estudyante, ang mabibigay kong alternatibong solusyon ay ang pagtatayo ng cultural center o exhibit kung saan maipapakita nila ang kanilang sining, musika, tradisyon ng mga taga Maguindanao.
Ano ang mga hakbang na pwede nating gawin bilang isang komunidad para mas maging bukas at mas maunawaan natin ang kultura ng mga Maguindanaon at iba pang katutubong grupo?
Bilang isang komunidad, pwede tayong magsimula sa pagiging bukas sa pagkatuto tungkol sa iba't ibang kultura. Maaari tayong maglunsad ng intercultural dialogue, exhibits at seminars. Mahalaga rin na sa araw-araw pinapakita natin ang respeto at sensitivity sa kanilang pagkakaiba at itinuturing sila bilang mahalagang bahagi ng ating komunidad.